Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol naman sa pagtanggi ng abogado na siya ang nag-notarize, naghanda ng affidavits na binasa sa Senado ni Orly Regala Guteza na nagpakilalang bilang isang dating bodyguard ni Ako Bicol Representative Zaldy Co at nag-claim na naghatid ng mga kickback mula sa mga flood control projects. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Sa kanyang sulat, hiniling ni Attorney Petchie Rose Espera na tanggalin ang post at paggamit ng kanyang pangalan at komisyon ng notaryo kaugnay ng nasabing affidavit ni Orly Guteza at iginiit na ang dokumento ay huwad, peke, mapanlinlang at nakakapinsala sa kanyang reputasyon bilang member ng bar at bilang isang kinomisyon na notaryo publiko. Ang sabi niya, "I categorically deny notarizing, signing, or participating in the preparation of the said document. Ang lagda at mga detalye ng notarial na iniuugnay sa akin ay peke at hindi authorized." Yan ang sabi ni Attorney Petchie Rose. Iprinesenta ni Senator Rodante Marcoleta si Guteza sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee at ipinalam na ang testigo ay nirefer sa kanya ng dating mambabatas na si Michael Defensor. Dahil sa itinanggi ng Notary Public na siya ay nag-notarize ng nasabing document, meron ba itong epekto sa kanyang mga sinabi? Sinabi ni Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee. Mga kaibigan, sa aking opinion, wala. Dapat natin balikan na bago nagbigay ng kanyang salaysay itong si Orly Guteza, siya ay pinanumpa muna ng kanyang mga sasabihin ay pawang mga katotohanan lamang. Kaya nang binasa na niya ang kanyang nakasulat na salaysay, nanumpa na siya sa harapan ng isang official who is authorized by law to administer oath. So ang ibig sabihin, kung anuman ang depekto sa sinasabi nilang hindi naman authorized yung nagnotaryo, this was cured by the fact that si Orly Guteza ay nanumpa na ng kanyang mga sasabihin ay pawang katotohanan bago siya nagbigay ng kanyang salaysay. Kaya sa aking palagay, Ito ay aking palagay lamang. Maaring siya talaga ay pumunta sa opisina ng abogado at abogada at doon niya dinala ang document para ipa-notarize. At maaring si Atty. Espera at that time ay wala sa kanyang opisina and maaring ang isa sa kanyang staff, ito ang aking palagay lamang, isa sa kanyang staff ang nag-assist kay Guteza at itong staff na ito ang siya ring pumirma sa pangalan ni Atty. Espera. At dahil iginigiit ni Atty. Espera na hindi siya ang nag-notarize, dapat lamang na ang kanyang opisina ay imbestigahan, dapat tignan ang kanyang notarial register. Itong notarial register ay isang bound book na may bilang ng mga pahina na naglalaman ng sunod-sunod na listahan na kanyang ginawa bilang notary public. Kaya dito lalabas kung ano talagang nangyari. Sa aking opinion, wala naman sigurong motibo itong si Guteza para ipeke ang isang document para kunwaring ito ay notarized. At isa pa, kung ano man ang nilalaman ng dokumento, yan din ang kanyang sinabi sa Blue Ribbon Committee at nanumpa siya doon na siya ang kanyang mga sasabihin ay pawang katotohanan. At gaya ng sinabi ko, siya ay nanumpa before an official authorized by law to administer oath. Mga kaibigan, samantala meron naman pahayag si Attorney Ferdy Topacio tungkol sa ating topic.
Opo.
O to ha, may nagsalita na. Yung pinakahihintay natin. Alam nyo, sa kabila ng takipan at kitang-kita naman natin yung pagmamaniobra ni Senator Lacson para protektahan yung mga miyembro ng House. Kita nyo naman ang focus ni Attorney Wanbol, yung Senate President natin, at saka ni Ping Boy Tago Lacson. <laughs> Diba?
Well?
Oh, ay puro yung mga kapwa nila senador o dating senador, ayaw nilang mapupunta sa House yung usapin. Bakit? Kapag pag sa House, aakyat yan, pupunta kay Representative Zaldy Co, pupunta kay dating speaker. Ayaw nila yon. Ngunit, ayan ha, mayroong lumabas na testigo, yung si Master Sergeant Orly Guteza ba yon? Gutusa.
Guteza.
Guteza ba?
Guteza.
Guteza.
Apo.
Ayun, oo. Na nagsabing siya ay nag-deliver mismo ng male-maletang pera Kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez.
Yes.
Oh, eto ang nakakatawa. Sabi nila, di ba may affidavit yung tao?
Opo.
Sabi nila, tinatanggi daw noong notaryo na ninotaryohan niya. Okay, hindi ko na justify kasi may ibang nagsasabing baka tinakot, etc. Oh, pagpalagay na natin. Assuming without conceding, hindi nga notarize yung document. Sabihin na natin. Okay. Ano ba ang purpose ng pagnonotaryo? Ang pagnonotaryo po, according sa ating notarial law, ay para isumpa, sumpaan, isumpa, mali, mali yung <laughs> gamit ko, isumpa, isinusumpa, eh. Sumpaan, panumpaan yung isang dokumento sa harap ng notary public na nagsasabing yung taong yon ay humarap sa akin.
Yun.
Nalaman ko sa taong yon kung na itong mga salaysay na ito ay galing sa kanya, yung mga nasa loob nung sinumpaang salaysay.
Opo.
Na yung mga sasama, yung kasama doon sa sinumpaang salaysay ay siya nga ang may gawa, yun ay voluntaryo, yun ay nauunawaan niya.
Opo.
At handa niyang panumpaan. Yun lamang.
Yun lang.
Okay. Pagpalagay na natin, may problema sa notarization. Ano bang ginawa noong testigo? Hindi ba pumunta sa harap ng Blue Ribbon Committee? Anong ginawa nung tinawag siya bilang testigo ni Senator Marcoleta? Nanumpa siya ron.
Nag-oath.
Nag-oath. Sinabi niya na lahat nung kanyang nasa affidavit ay totoo. Binasa niya to put it into the records of the Blue Ribbon Committee. Oh, tinanong siya ng mga senador. Okay, ang ibig bang sabihin ng mga bumubutas dito sa salaysay nitong Master Sergeant na ito, mas matibay ang notary public kaysa sa panunumpa sa Senado? Ibig mo sabihin, kahit nanumpa ka sa Senado dahil hindi ka nakapanumpa sa notary public, ay baliwala yung sinabi mo. Abay, may insulto sa iyo yung Senado.
Hindi.
Oh, kasi Mas mataas.
Mataas ang Senado.
Senado yon.
Opo.
At kung ang purpose ng sinumpaang salaysay before a notary public ay number one, para ma-determine, ha, mapag-alaman nitong notaryo na yun nga yung tao kasi hihinga ng ID yun.
Opo.
Okay. Number two, para nga malaman na yon ay kanyang salaysay. Number three, yung salaysay na yon ay voluntaryo niyang ginawa, kusang loob. Number four, na yon ay katotohanan. Number five, na yung nasasaad sa sinumpaang salaysay ay kanyang nauunawaan at pinaninindigan.
Yun. Yun ang importante.
Hindi ba nangyari na rin yun nung humarap siya sa Senado? So, anong problema ng mga ibang abogado rito? Kasi naman po, hindi sa nang-insulto ko ng ibang abogado ha, Pakilaliman po ang pag-unawa ninyo sa batas. Para hindi kayo nagmumukhang kengkoy. Lalo na isang abogado dyan na nagmukhang kengkoy sa harap ng Supreme Court, ay ang habit nito, hobby yata niya yun eh, na magmukhang kengkoy siya. Oo, parang masayang masaya siya. Pag nagmumukhang kengkoy niya, eh, alam niyo na yun.
Sino po yun?
At saka hindi ko maintindihan ito ha. Meron siyang account sa X, sa Twitter. Binlock niya ako. Pero tira siya ng tira sa akin. Bakit ka ba obsessed sa akin? May gusto ka sa akin, ano?
Oh, yeah.
Kaya ang hirap magpalakas ng sense of Halos lahat yata ng tweet niya eh.
Oh, yeah daw. Oh, yeah.
Ha? Binabanggit ako. Hindi ko na nga siya binabanggit eh. Kasi non-entity naman siya eh. Nagpapaimportante. Banggit ng banggit sa akin. Huwag ka naman masyadong ma-obsess sa akin. Pambihira naman. Ang dami ng mga abogado niyang mas magandang lalaki sa akin. O, katulad ni Larry Gadon.
Oh my God.
O, di ba? O, mas magandang lalaki sa akin. O, si Kiko Pangilinan. O, mas magandang lalaki sa akin yun. Bakit pa ako nang ako, Panyero? Ikaw naman, oo, ha? Nagmumukhang kengkoy kasi iyon ang bubutasan nyo. Eh, naging sinumpaang salaysay na nga yun. Sa Senado pa, meron pa bang titibay na yun ay pinanindigan mo sa harap ng Blue Ribbon Committee? Eh, yung pinanumpaan mo naman ay yung COMSEC. Yung Committee Secretary na sa ilalim ng batas ay may kapangyarihan din ha, na mag-administer ng oath. So what's your problem, baby?
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion o observation sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe. Bye-bye.